Mga kamimis, ayan, this is our ulam for today. Ayan, ito ay laman ng pork. Siyempre, meron ako dyan Gigi and meron konting hipon. At siyempre, may gulay. Ayan ang ating ulam for today. Pag-iisipan ko pa kung anong luto. Ayan, ginisa ko lang mga kamimis yung ampalaya. Kumuha ko doon sa pork na pinang-adobo ko. Tinadtad ko. O, diba? May gulay na tayo. Ayan yung galunggong mga kamimis. Pakuluan ko lang yan siya ng matagal para mag-ala sardines. Ha? <laughs> Char lang yarn. Hayaan mo siya dyan. Then, ongoing pa rin ang ating adobar. Mm, maliliit yan na hiwa ko para masarap yan. Um, pahubsan. Yan ang ating ulam for today mga kamimis. Ayan ang aking napakalambot na Gigi. Siyempre, meron ditong konting hipon, um, ampalaya, and then ang pangmalakasang adobar. Ayan ang ating ulam for today. Kayo mga kamimis, ano ang inyong ulam for today? Ayan. Antayin na lang natin sila. Kain na na. Share nyo rin ang ulam nyo mga kamimis.